Oh, mga kabigwasan, tirik na. Oh.
Lupsit na mata.
Lupsit na mata. Oh, kay Utip, tingnan natin kay Utip.
Ay, putang ina, gurang na naman.
Uy, malaki. Dalawa.
Arog si dati. Ano yan?
Yeah. Utang garod ng mga lapu-lapu.
<laughs> Mga mamaw.
Mamaw, yan ang spot ko, Dudoy. Oh.
Baka makadulag.
Ay, ano man yan, si lapu-lapu ko, pinababayaan ko na, oh. Doy, picture.
So, oh, shout out.
Yeah.
Shout out kay RS, kay Kabiwas, kay Sir.
<laughs> Oh, sir, ando sa akin. Yeah. Dali na naman si Utip. Lalaki. Oh, sir.
Butlog ang mata.
Malapit lang itong ispatan natin na ito. Bago.
Pakita mo yung sulong bato.
Ay, huwag na.
Pakita mo yung sulong bato. Diyan lang yung lapit.
Yan na, sir, oh. Sulong bato.
Oh, sinibad si Bigwasan. Oh, ano yun? Ito may hadang. Ay. Sige. Tangina, baka sadit man lang yan.
Dudoy.
Saan baga, sinarad mo.
Yeah.
Aday ka, Dodoy, imbes na makakapasubad pa ako. <laughs> Pa-video ka pa.
Yan oh.
Sige na.
Tingnan mo. Oh.
Tang ina si Chadit. Cha, ay, putang ina, pwede na. Pwede na din.
<laughs> Putol.
Kabang kilo na.
Yeah. Oh, Dudoy.
Sige na, Dodoy, ka-video ka na.
Oh, video. Yeah, hinila na po kami. Ito mo yung kawil ko. Oh, yan ang mga huli. Yeah. Sa akin po, ito mo, ayan. Ay, naputol. Oy, oy. Oh. Oh. Ay na, video mo na muna ko, Doy.
Ba't mo na?
Ay, <laughs> ay. Di, iyaon mo na dyan, oh. Halat lang, halat lang, mga kaibigan.
Ang kasi naman si Bigwasan. Nariribong na. Mustad lang po ang bangwit niya, mustad. Baka malungat.
Kaya nga eh, hindi ko ano, sagad. Mala ay baka na malaki.
Di yan.
Oo, nakasabay sa ano.
Sige na. Ulpot, kulay brown. Ulpot baga? Oh, ay, putang ina, gurang.
<laughs> Uy, mustad, lunat na.
Wala. Oh, ay, natanggal na. Ano mo sa ano, lalo kung matanggal na banwit. Ay, marata.
Ay, ako na hindi sa loob.
Patala, ay, <laughs> taga mo talaga, nguso.
Ay, salamat. Putol, naputol talaga doon. Meron pa yun. Putol, oh.
Ang ina, gurang.
Yay! Palit kita.
Da, palit gabos. Basta tulungan to.
Oo, kagata. Kinagat man talaga pag yan. Ang nabanwit ka. Ang nagururang nga ulpot. Ay. Yeah, 2 kilo. Ano na kaga ni Bigwasan? Ning yelo.
Tulos. Sayang. Sayang yung dalawa.
Oh, kamera. Ay.
Lagay mo na dyan. Mga kabigwasan, 1 kilo ang isa. Isang lapu-lapu. Ito pa. Yan, yung mga matambaka, inilaw namin sa gabi. Tapos ito pa yung mga lapu-lapu. Yan. Ang dami. <laughs> Ngayon, alam niyo na kung anong gagawin ko. Yan. Tapos ito, talbos ng kamote. Sigang ka ngayon. Oh, mga kabigwasan, ito lahat na huli namin, hinilera namin. Ito yung huli ni Otep. Yan, puro lapu-lapu. Yan, lalaki niya, no? At, oo. Yan, 2 kilo mahigit. 1 kilo mahigit. Yan, tig-1 kilo yan mahigit. Tapos yan, mga 3/4. Ito, mga bubwit na yan, mga pambigay na yan, pambigay. Ito naman sa akin. Yan, oh. Yan, yan, oh. Magpapamilya yan. Lola, lolo, tiya, tiyo, mga anak. Tapos yan yung matambaka, panggabi na namin. Puno yan sa cooler. Yan ang marami. Yan ang masarap. Yan, matambaka ni Otep tsaka mga bisugo. Naggabi ka, isain kami niyan, gabi. Kaso hindi na kami inabot ng umaga dyan dahil umaga lang, umalis na kami at grabe, lumakas na naman yung hangin. Dapat babalikan namin yung ispatan ng mga ulputan na yan. Kaso hindi na kami nakabalik. Kaya next time, meron pa naman next time yan. Sir, babalikan natin next time. Yan. Mga ulputan na yan. May mga nakawala pa, may malalaking naputol talaga. Hindi kinaya ng leader line ko. Leader line ko ay 45 na, ha? 45 putol. Tapos yung banwit na malalaki, naubos na. Kaya babalikan natin yan, mga yan. Sigurado yan, ubos ang lahi nila ng lapu-lapu. <laughs> Eh, pagdating nga namin doon, may nanghuhuli pa eh.